Nire-require ba ninyo na dapat ay, ah, kapareho niyo ng paniniwala ang, ah, mga bida o kontrabida ng inyong pelikula?
<laughs> Uh-huh. Ah, talaga po kami nag-uusap at sinabi ko sa kanya medyo nasaktan ako.
Ano po ba ang, ah, review niyo sa Maid in Malacañang, napanood niyo na pala? O paano? Bye! Happy weekend! Woohoo! Di mo ba naabutan ang live ng KomenTunying? Huwag mag-alala. Rewind tayo. Sagot ko na ang quick highlight ng huntahang na mismo. Ito ang KaTunying. The KomenTunying Rewind. Magkano po ba ginasta ginastos ninyo dito sa produksyon nito?
Maliit lang po because this is just my hard-earned money as a lawyer. Parang limang milyon lang po yung nagastos na parang kung, ah, kasama siguro yung pag, ah, mga post-production, no, nasa six million. Kung ito ay kikita ng more than that, we will be very happy.
Ba hindi ba mahal si Jerome Ponce?
Alam niyo po, ito si Jerome Ponce, sa akin nagsimula yan. Ah, ako ang nakadiscover niya nung when he was fifteen years old.
Oh.
Nagsimula siya talaga sa teatro.
Oo.
Nung, ah, seventeen siya, kinuha siya ng, ng, ah, ng, ah, A B S, so sa Please Be Careful With My Heart, sabi niya, Direk, eh, kinukuha ko sa, sa A B S. Sabi ko, oh, maganda yan.
Mm.
Sa-, sabi niya, pwede pa bang magteatro kahit na nasa A B S na ako? Sabi ko, wala namang problema, magteatro ka. Pero hindi namin akalain na, na talagang, eh, ano na pala siya, big star na agad siya. Kasi yun nga sa Please Be Careful With My Heart, kasama niya sina, sina Sir Chief at saka si, ano, no, si Jody.
Jody Santa Cruz, oo.
Parang anak siya doon. No? So ma-, mabigat na pala.
Mm.
So hindi siya na siya nagkaroon ng pagkakataon magteatro pagkatapos nun.
Nire-require ba ninyo na dapat ay, ah, kapareho niyo ng paniniwala ang, ah, mga bida o kontrabida ng inyong pelikula?
<laughs> Aha.
Sapagkat ngayon inaabot ng katakot-takot na bashing itong si Jerome Ponce mismo, ah, for, ah, having, ah, watched Maid in Malacañang.
Mm. Mm.
Ano po ang ano po masasabi niyo ba dun?
Magkausap po kami ni Jerome kagabi. Ang sabi, ang, ah, actually yung bata very apologetic. Nakaka, na, nakaka-receive siya ng ganitong bashing kasi maging ako, nanood din ako ng Made in Malacañang.
Hmm.
Wala lang akong pinost. Sabi ko, magpaano ka, magpa, ah, ah, magpa-interview ka o ano kung, ah, gusto mong ma-, ma-, makorek yung, ah, ganyan na ano ng tao. Kasi oh, ang katotohanan, kasi ang inilalaban ng mga netizens, ano, na hindi man lang siya nag-promote ng, ah, Katips pagkatapos bigla siyang ma-, ma-, makikitang ganon.
Oo.
Sa katotohanan, out of town po yung bata.
Mm.
Ah, dumating po siya nung araw na nanonood sila.
Hmm.
Hindi naman ho dapat na pinagbabawal na manood. In fact, napakaganda nga po na gesture yon na kami po'y nanonood ng mga kalaban naming pelikula para matingnan din po namin yung kanilang gustong sabihin.
Ah.
Oo.
May picture pa siya kasama yung, ah, dun sa sa poster ng Maid in Malacañang.
Oo.
Kayo po, ah, galing sa puso niyo, do do you feel offended po biling bilang producer at direktor po ng Katips?
Oo. Ah, talaga po kami nag-uusap at sinabi ko sa kanya medyo nasaktan ako do hindi sa kanya kundi da yung yung, ah, yung, ah, post nung, ah, mommy ni mommy ni, ah, Sachzna, yung kanyang girlfriend. Pero hindi ho sa kanya dahil wala naman ho siyang wala naman ho siyang, ah, pinost na anything at, ah, nung nag-post yung mommy ni Sachzna na napakaganda ng ano, ng, ah, Maid in Malacañang, ganyan-ganyan. Eh, si Sachzna po'y part din po ng Katips, kasama rin po namin sa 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 pelikula.
<chuckles> At nakaganon po, eh, nakaganon nakaganon, eh.
At, ah, si mommy O oo, at nakaganon at yung mommy niya never pa never pong nanood nung, ah, aming, ah, pelikula. Hindi po hindi po siya nanood.
Oo. Ano po ba ang, ah, review niyo sa Maid in Malacañang, napanood niyo na pala?
Ah, personal experience po yun ng mga Marcoses that last seventy-two hours before they left for Hawaii, eh. So hindi ko po yun pwedeng saklawan because, ah, I can never invalidate their personal experience.
Opo.
Sila naman po ang nakaranas noon ano. Yung, ah, bandang dulo lang, yung mga nag yung mga nag, ah, mamadyong na mga madre at saka si Cory Aquino, medyo sa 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 akin lang, para sa akin, ah, medyo superfluous yun kasi tayo naman mga alagad ng sining, meron din tayong responsibilidad.
Opo. Mm.
Lalong-lalo na yung mga Carmelite Sisters, alam naman natin na ang ang kanilang ang kanilang objective, eh, devotion and prayer. Parang mga mongha yan na talagang nakakulong na talagang dasal lang ho yan ng dasal. Siguro rin yung sa yung si Cory kung ano man, kaunting respeto man lang considering that she's an icon of democracy.
Sa one to ten, ten ang pinakamataas, ano po ang grado niyo sa Maid in Malacañang bilang isang artist, bilang isang, ah, direktor at producer?
Opo, ah, siguro po mga seven or se kasi hindi naman po pwedeng perpekto.
Hmm. Mm.
Ah, seven kanya lang ang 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 akin lang siguro mas, ah, mas, ah, kasi I'm also a screenwriter at screenplay writer, I'm a playwright also, Palanca awardee po ako for literature.
Opo. Mm. Ay kung opo, opo.
Yun lang mga medyo language na hindi pa ginagamit noong, ah, nineteen seventies, nandun na sa sulatin.
Mm.
So yun yun ang medyo ano ko pa yung mga sa ngayon pa lang, ah, sumisikat na mga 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 words or terms na ginagamit, nandoon na.
Mm. Mm.
So medyo may inconsistent lang dun sa isco inconsistency dun sa sa parteng yun.
Opo. Pwede niyo bang sabihin sa amin na yung Maid in Malacañang is not actually to, ah, to, ah, to change or revise history?
Ah, well, in the ending po kasi meron silang, ah, ah, I guess parang ang kausap po ni ni, um, ni Cory Aquino noon si Prime Minister Bosworth, eh, kung di po ako nagkakamali ano, na parang, ah, very stern yung kanyang ano, um, pero meron meron din ho kasi tayong, ah, ah, pina pinatunayan ni Justice Cecilia Munoz Palma na hindi po si si Cory Aquino, hindi po siya yung para bang nag nagre-rejoice na na kailangan ng mapa mapaalis ng, ah, Pilipinas ang pamilya Marcos.
Mm.
Yun lang, ah, yun lang parte na yun.
Mm.
Pero yung mga nasa loob na nag-uusap ang pamilya, yung, ah, yung mga maid na naawa, naiyak ako dun sa mga maid na kung saan sila pupulutin at kung papaano sila makakalabas 'no ng ng, ah, Malacañang.
Hmm. Mm.
Yung mga nag-ano pa nga sila, eh, nag merong gown si Imelda na parang pinunit-punit nila tapos ginawa nilang ano, napaka-creative nung part na yon na para sabihin na sila'y supporter din ng, ah, ni Cory Aquino.
Mm.
So yung mga gano'n, may mga may mga brilliant, ah, moments yung pelikula.
Sino, oo.